Good morning mga lods. For today's video, tingnan natin yung ating mga alagang labuyo. At medyo matagal-tagal rin tayo hindi nakauwi, mga isang buwan mga higit. Tingnan natin kung tapos na ba sila maglugon. Yan. Tara, samahan niyo ako mga lods. Alright. Dito siya, pasukin natin mga lods. Yan. Yan siya. Yan. Ating mestizo bantam. Ang nanay niya mga lods, yan, ano, labuyo. Yung tatay niya bantam. Yan. Yan siya. Oh, pogi na mga lods. Pwede na yan sa darating na ngayong season mga lodi. Yan. Yung isa, yan yung mestiza. Malaki na siya. May panot nga lang sa ulo mga lods yan. Pwede na rin yan pang ano, pangati mga lodi. Ma-try natin ngayong season. Tingnan natin yung ibang alaga natin mga lods. At nandito yung isa mga lodi. Yan. Yan siya, galing Jadi. Lugon pa siya mga lods. Yan. Tingnan natin. Yan o. Lugon pa. Pero ngayong season, pwede na siya magamit yan. Yan. Lugon. Malapit na siya matapos maglugon. Yan o. Galing Jadi. Nandito yung isa. Galing Jadi rin yan mga lods. Yan, lugon pa. Yan. Ito may palong niya, maputla. Alright. At itong isa mga lodi. Yan. Kompleto na yan mga lods. Galing din Pililla yan. Bata pa yan mga lods. Yan. Pero pwede na rin subukan sa darating na season. Kaso mailap pa eh. Mailap. Hindi kasi nahahawakan eh. Yan. Alright. Yan muna yung ating mga alaga mga lods.